Nangyayari naman ang tinatawag nating energy vampirism or yung pagiging vampire ng isang tao kapag siya ay kumukuha pero wala naman siyang binibigay. Pwede rin natin tawagin ito na parasitism, pero ang masasabi ko lang dyan, yung vampire kasi is siya yung dominante at ginagawa niya ito doon sa biktima niya na walang magawa ang biktima dahil malakas yung vampire. Ang parasite naman kasi ay alam ng biktima, tapos hindi naman sa mahina yung biktima pero hinahayaan lang nila yung parasite. Minsan naaawa sila or nahihiya lang, ayaw lang pag-usapan na ayaw na nila doon sa parasite. Kapatid, kung nagustuhan mo ang video na ito at gusto mo ng mas detalyado at masinsinan na pag-aaral nga sa lahat ng mga tinuturo ko at maging katulad ko o di kaya ay mag-improve lang sa pangkalahatan sa self-improvement papuntang langit, sana makasali ka sa Siquijor Healers School. Ito ang exclusive membership site ko na may bayad ayon sa level ng membership na gusto mong i-avail. Sana magkita-kita tayo sa loob ng Siquijor Healers School. Salamat po at God bless.